So ayan, ah, narating na natin yung pinakatuktok ng Mount Sama. Ay, Mount Sama. <laughs> Ulit, ulit, ulit. So, take two! So ayan, narating na natin yung pinakatuktok ng Mount Arayat. At eto na nga, dito nagsimula ang lahat at dito daw nila gustong tumambay. Nagplano na dito raw nila gustong pumunta para makapag-relax. Tapos biglang naiba ang plano. Parang boring daw tumambay dito. Kaya nga nagpatuloy kami sa plan B. Ito ang plano. Road trip going to Candaba, Pampanga. Nabalitaan nga namin na masarap daw tumambay doon. At dito nga hindi pa kami nakakalayo ay ginutom na yung dalawa. Kaya nagmerienda muna kami. At ito nga, empanada at buko juice ang napagtripan nila. Ang sarap nga naman talaga ng buko dito at masasabi nating refreshing. Kaya nga sabi ko kay paring Yong, isang kampay, shot puno, inistab lang niya ako, suplado. At buti na nga lang nandyan si Hakotora na lagi naming maaasahan kahit saan kami magpunta. At dahil galing nga kami ng Bustos Talampas ay dito na rin kami dumaan dahil ito lang yung malapit na daan papunta ng Candaba, Pampanga. Ang sarap nga naman talaga mag road trip at hindi mainit at parang umaayon sa amin yung panahon. At dito na nga kami dumaan sa sikat na landmark ng Baliwag City, yung malaking orasan na nasa harapan lang ng simbahan ng Baliwag. At ito na rin yung sentro ng Baliwag at napakaganda nga rito kung gabi dahil napakaliwanag dito at maraming pasyalan na pwedeng mapuntahan. Ganito nga yung trip nila, tamang road trip lang kapag walang magawa. At dito nga ay naghahanap kami ng mabibili ng pagkain dahil ayaw daw nilang magutom sa biyahe. At syempre naman, buti na lang napadaan kami dito sa sikat na nagte-trending na Banok Fried Chicken dito sa Baliwag City.
Ito, magkano sir? Wala ba Jollibee? Ah, sige. Tingnan mo ano.
Pili po kayo dahil
Take away, take away, take away.
thirty-five.
Okay. Basta lahat naman.
Ah, hindi po.
Okay, okay. Ito, buy one take one.
Opo, basta seventy pesos po.
Wala ba nang buhay?
Dalawa.
Tatlo. Wala pala may pili ano, manong ano. Apat. Sarap yung gravy na to.
Wow!
Sana all.
Kapag po nabitin kayo sa gravy, bumalik po ulit. Ah, two hundred four.
four pesos.
Baka may four pesos po kayo.
Sa halagang two hundred pesos nga ay meron na kaming Banok Fried Chicken. Sulit nga ito. At may kasama na rin siyang rice. Nakapag road trip ka na, nakapag food trip ka pa.
Ayan, timing na timing yung aya ni Boss Atong. Ayan, sarado lahat oh.
Yo, malapit na pala Arayat. Kaya nga eh.
Ayan.
Tara na sa ano.
Ayan yung bundok Arayat oh, kitang-kita dito. Ayan oh. I love Pinak. Paligid, Candaba, Pampanga.
Na, diretso na natin.
Ayan na yung Mount Arayat. Ayan, nagpaplano na naman tong dalawa na to. Malam.
Tara na, diretso na natin yan.
Ah, dediretso na tayo.
Diretso na natin. Ayun o.
Usapan, Pinak lang eh.
Ayun o, pinak, pinak.
Ah, sige, sige, tara, tara.
Unang pinak eh.
Tara.
At dahil nga malapit na kami at tanaw na tanaw na dito ang Mount Arayat ay diniretso na namin para hindi naman sayang yung aming road trip. At kahit nga wala sa plano, basta gusto magagawa naman natin ang paraan yan dahil wala namang mawawala kung ating susubukan.
So, ayan, kanina lang. Nasa Bustos kami, bigla kaming napunta na dito sa Arayat, Pampanga. Ang plano lang talaga, pupunta kami ng Candaba. Dito kami nakarating at dito kami inabot ng aming road trip. Ayan, syempre kasama natin si Atong tsaka si Paring Yong.
Ano kami maghahaponan.
Pupunta kami dun sa Arayat National Park at pagkatapos doon, kakain ng konti tapos uwi na. Mount Arayat National Park. Eto, kaya lang sarado eh. Sarado. Narating na rin natin sa wakas itong pinupuntahan dito sa Mount Arayat. Nung last na nagpunta kami dito, doon lang kami sa bungad. Meron pa pala tong pinakataas at pinakadulo. Yun yung pupuntahan natin ngayon. Forest Ranger Station. Ayan. Bantay Kalikasan. Ayan, protected area rin pala to ng D N R. Ito na siguro pinakadulo. So, ayan, ah, narating na natin yung pinakatuktok ng Mount Sama. Ay, Mount Samat. <laughs> Ulit, ulit, ulit. So, take two! So, ayan, narating na natin yung pinakatuktok ng Mount Arayat. Nung last na nagpunta kami rito, nandoon lang kami sa may bungad at meron pa pala na pinakadulo. At eto yon, dito dead end na. Ayan, oh. Eto na yung pinakadulong-dulo. Kung mapapansin natin, mabato na yung lugar na yan at yan ay pataas na dun sa pinakatuktok ng Mount Arayat. Ito na yung pinakadulo. Mount Arayat Protected Landscape. Ayan, meron pong mga information na nakasulat dito. Sa mga gustong bumisita dito sa Mount Arayat ay napakaganda po dito. Ayan. So, kakain muna kami. So, ito lang talaga yung dinayo namin dito. <laughs> Kumain ng fried chicken. Ang plano pare, saan ang plano? Ha? Candaba, Pampanga lang. Tapos biglang napunta kami dito sa Mount Arayat.